Welcome to my channel, Cooks Gaming Channel. Ayan, yung mga bata sa Luneta, late upload ko na ang nangyari kasi dami kong ginagawa. Pero mabuti pa yung mga batang yan, no? Maligaya. Alam mo naman, laro-laro lang. Kumpleto nga dito sa Luneta nung New Year. Ayan, no? Slide, slide lang sila, oh. Masaya yung mga bata. Sana all na lang, ano? Madali lang talagang maging maligaya yung mga batang yan, eh. Ayan, no? Maglalaro-laro lang. Ganyan, no? O sige na, yan, go. Yan, o, di ba? Oo, di ba? Masaya sila. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo at pagsuporta po sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, no? Pero ngayon, tingin ko wala na yan. Wala na yung mga peryahan na yan.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.